So, nakarating na po tayo dito sa Hawaii. So, ito po, nagbo-bold po ulit tayo sa harap ng camera. Guys, papunta tayong Hawaii bukas. So, working yun eh, pero sasama ko kayo papunta doon. So, ito, nagsusukat <laughs> tayo. Magsasando tayo doon bukas. Ang kapal, no? Masuka po tayo. Yun po yung goal ko talaga, masuka ang mga tao sa Hawaii. Diba? <laughs> So, sasanduhan po natin sila. So, kung yung suot ko po ngayon, ito rin yung suot ko na. Reminder lang para wala pong panlalait. Okay. <laughs> See you! <laughs> Nagpalit din po tayo agad kasi hindi natin mapangatawanan yung ginawa natin. So, balik po tayo sa red shirt. Yun lang naman, di ba? Either naka ganun tayo or naka red shirt. So, ano nga eh, ang susunod ko pong segment is ilan ang red shirt ni Francis. Ayun. Sasagutin po natin yan sa mga future vlog, kaya abangan po natin yan. <laughs> So, ito na po, matulog na nga tayo. Good night! Hi guys, ang social kaya namin dito sa garden nito. Almonds ang pinamili ko. Ito, granola bar. Pretzels. Tapos biscuits. O, diba? Social. So, nakarating na po tayo dito sa Hawaii. So, ito po, nagbo-bold po ulit tayo sa harap ng camera. At kasama po natin si Brother Jello. So, Jello, anong masasabi mo dito sa Hawaii so far? Oh, wala pong kwenta, ang tagal. <laughs> So, madilim.
Madilim.
Andito kami sa Lihue. So, ang pag-pronounce daw niya, Lihue.
Spell.
Ganon.
Oh, hindi ganun yung
So, ano, itutour natin kayo. Itutour namin kayo later. Okay?
Flight, almost 6 hours yung flight. Pagod na pagod ako. Tapos yung isa dito, pagod din daw siya. Saan ka nakakita? So, di ko alam kung magsiswimming lang. Today, andito tayo sa Marriott. So, itutour namin kayo ni Jello. Kasama natin si Jello. And gabi na dito eh, 9 p.m. na. Pero ito siya oh, tignan nyo. Since wala tayong magawa dito sa Hawaii, gagawa tayo ng challenge. Hindi ako naririnig. Ito kasi tinatakpan. So, gagawa tayo ng challenge dito kasi wala tayong magawa dito sa Hawaii. Ito yung challenge na tinatawag na
Ano?
maglalakad sa tubig. Ito napapakita ko sa inyo.
Oh. Sige.
Nakikita niyo yan. Pakita mo yan. Kita. Kita nila?
Hmm.
Kita nila to?
Oh.
Tatawid ako dyan. Mapupunta ako doon. Gusto niya, pinagod ko lang yung sarili ko. Pagod ah. Hi guys, so nagbabalik tayo dito. Pero this time, may kasama po tayong Bold Star.
<laughs> Wow.
<laughs> Ayan, nag-bold na siya.
Bahala ka dyan. Bahala ka dyan.
Ayan. So, ako, sabi ko bukas na lang ako magsiswimming. Gusto niyo yung wala na ako maisip kasi kaka-flight ko lang, hindi gumagana yung utak natin. O, diba? Napakaganda dito. Oh, ano nang <laughs> gagawin natin kung maganda? <laughs> Sige, bukas na lang, madilim na eh. Wala tayong magawa eh. So, napag-decidean ko na, ano ba yan? Ayun pala si Jello. Ayan. Jello, ano gagawa mo?
Anong gagawa mo?
Matutulog na.
Matutulog. Kaso?
Ha?
Kaso? Sinong maingay? Wow. So, guys, napag-decide ko, since buhay posh naman tayo, magpapa-spa tayo tomorrow sa Alexander Spa and Salon. Gusto mo yan, Jala?
No.
Eh di wag. So, ito. Pili tayo dito. Spa Beach Cabana. 70, 25 minutes, 50 minutes, 120, 80, 1, in, 2, te. <laughs> Ano ba? 10,000 pesos? Isang oras? Joke lang. Hayaan mo na. Hayaan mo na masakit yung katawan. Okay lang. Sanay naman. Ayoko na. <laughs> Tapos so, hindi pa rin tayo natutulog kasi we're magaling like that. So, tomorrow, magpupunta kami. <laughs> Gusto niya wala tayong naintindihan sa vlog. Yung totoo. <laughs> Ano to? Magpapanoorin na ni Jello yung sunset. Pero, for now, tingnan niyo pinapanood na.
You mean sunrise?
<laughs> Ay, sunrise pala.
And sunset.
And sunset. Sira, sunset, tulog ako bukas.
Oh.
So, anyways, nanonood kami ni Jello ng Moana.
Paano yung tulog mo?
Ayan, nanonood kami ng Moana. Sige, ubusin mo yan tubig. Jello, wala na tayong tubig. Ikaw lang nakaubos. Hi guys! Good morning. So, ito, umaga na. So, makikita natin yung... Gusto niyo yung ang dami ko parang so kahit nagising na tayo. Usually, nag-so ako dahil wala akong maisip. Pero wala pa rin tayong maisip sabihin. <laughs> Totoo. So, anyways, good morning again. Andito na tayo sa Hawaii. Umaga na siya. So, tingnan natin kung ano itsura niya sa umaga. Ito na. Ito na.
Dito sa Hawaii, ang isa sa mga tourist attraction nila dito is yung mga manok. <laughs> Okay, medyo wala tayong masabi sa vlog, Ina. Say hi to my vlog na lang, Ina.
Hi!
Ayan, okay. Ano yan, Ina?
Sinong kamukha ng manok?
Si Paul. <laughs> Actually, ako din pala. Gusto mo yan. Ayun na, oh.
Dapat ano, baboy sipon.
Ba't may putik? May paputik doon. Hindi ko gusto yun.
It's a river for the surfer.
Oh, it's a river for the surfers. Gusto mo yan?
Nag-drive kayo papunta dyan?
Hindi. Pinick up kami nung shuttle ng airport. Gusto mo yung kinikwento ko dito? <laughs> Sige. Dito isa daw sa pinaka-expensive city ang Hawaii. So yes, tama po mga kaibigan. Isa po sa pinakamahal na city ang Hawaii. Gusto niyo po yung dalawa po yung kausap ko. Kausap ko kayo at kausap po natin ang isang kuneho. Yan. Gusto niyo ba yon? So ayun nga guys. So kagabi kumain kami ni Jello. Baka $30 ako. I mean, marami rin naman na siya. Pero for $30, medyo mahal siya. Tapos ngayon, naghahanap tayo ng food. Pupunta daw tayo sa mall. So ito yung itsura ng mall po dito guys. Gusto niyo yan? Sa bungad ng mall, may mga manok. Ayan na.
Bukid.
Ay, no, may food truck oh.
Oh. May food truck, Ina.
Ano bang tawag? Kikuchi.
Ina, may food cart. Ang pangalan ng food cart, Kikuchi. Gusto mo yan?
Ano?
Kikuchi. Ayun o, may mga lona pa.
Ano yan? Breakfast lang or breakfast or lunch?
Breakfast pa rin.
Kanina hindi.
Doon na nga lang tayo ulit dyan. Okay na yan. Ay. Dito po, buwis buhay, tatawid tayo, Ina. Oh my God, may truck. Yeah, hi guys. So, kakain tayo ng Loco Moco. So, basically, ang Loco Moco, ano siya, parang burger. <laughs> Kasi yung burger. Burger steak siya. Parang sa Philippines, it's a Jollibee. So, ito yun. Diba? Sarap. Gusto niya yan eh.
Hi guys, ayun po. So, kasama nga po natin si Jello. Pero lagi siyang may kausap sa phone. So, babalik muna tayo sa hotel kasi tatae po ako. So, syempre after kumain, ito ang buhay ng mga famous and rich. Rich. <laughs> So, ano to, bumalik nga ako sa hotel, di ba? Kasi napupupupo tayo. So habang naglalakad ako, nakasalubong ko yung ka-work ko. Gusto niyo yun? Nakasalubong ko, natatain na ako, taing-tain na ako. Like, pinagpapawisan na ako ng malamig. Ito namang katrabaho ko, biglang sabi, oh hey, how are you? Chika pa more. Sige, chika pa more. Ako naman, tiis pa more. Ng, like, nakagano na yun. Nakagano. <laughs> Sabi nung puwet ko, <laughs> Ako rin actually, pinagpapawisan na ako. So, ayun nga. So, sabi ko, I really have to go because my brother, wants me to, get his towel. Sige, emergency yun yun. <laughs> So, ayun nga. So, anyways, ang maganda doon, success na po ang ating pagpupo. <laughs> Alright. Gusto niya yan. Tumingin siya sa akin. Halika na. <laughs> Naka-on pa rin yan. So guys, welcome sa Hawaii. So, ilang beses ko na kayo winelcome dito sa Hawaii. Pero,
Ito siya, tingnan niyo yung pool sa umaga.
so itong pool na to, ginagamit ko lang to pag weekends, pag bored ako. Andito ako usually. Ito yung mga, yung mga hingi ka ng towels dito. Kilala ako nito eh. Hingi ka ng towel kay Fernando. <laughs> So, yeah. Hingi ka.
Oh,
Na nyo. So, utusan ko siya. Hingi ka nga doon. Jello, anong pangalan nitong beach na to? Kalawlaw ata. Kalapati. Gusto mo yung andito yung wallet ko? So, basa na po yung pera ko, guys. So, andito po tayo sa Kalawlaw. Sino may-ari nito? Sino may-ari nito? Kauai Beach. Sino? Si Ate Ina!
Ng Kalawlaw Beach. <laughs> Ina, ikaw daw may-ari ng Kalawlaw Beach. Okay guys, basa na po yung ating... Pati si Paul, partner.
Partner.
So,
Kasi may mga maitim na part ng beach, gano'n.
okay. So si Paul may-ari nito. Tapos, yung po ang beach.
Siya yung may-ari ng mga manok. So, saan ka pupunta?
Oh, swimming.
Bakit?
Ano bakit? Nasa swimming pool? Ang init ah.
Ba't wala kang swimming? Ha?
Init sa paa.
Eh, ba't kasi wala kang ano?
Oo. Bakit ba? Ganun talaga pag mga posh.
Oo.
Pag posh, dito naglalakad sa pavement.
<laughs> Mga purita gano'n.
Ay, kasi gagawa na ako ng music video ng Moana.
Para. Kaya ikaw daw si ano, si Kuya Kim. Ah, bilis, oh. Bilis sa harapan nila.
Mga kaibigan, alam nyo ba na ang bamboo tree ba?
No?
Oh, basta bamboo tree ay ginawa sa bamboo. At siya, dyan pinangalan yung singer sa The Voice.
Sino yan?
Si Bamboo. Walay ba yan?
<laughs>
<laughs> Okay. Bye. So, that's it for our Hawaii adventure. Jalo, nag-enjoy ka ba?
Yes.
Ba't parang <laughs> hindi nababa ng energy? Malungkot ka ba? Alis na tayo?
Oo.
Mga ilang araw ba dapat dito?
5.
<laughs> Alright guys, so thank you so much sa pagsama sa amin sa Hawaii. So sa susunod na trip ni FA. And always remember, laging ngingiti, keep smiling. Bye-bye!